Masuntok? Aba, matatakot kayo? Eh, subukan niya. Hindi ako dayo dito. Dito ako lumaki. Bakit? Taga rito ko ah. Botante ako dito. Aba, bakit? Wala nang uubusin sa akin. Ubus na.
Magandang araw, mga tropa, at sa aming court kami ay bumisita. <laughs> At dumating na nga ang bida, puro baldog naman ang tira. <laughs>
Oh, wala pa yung bola eh.
Ay, tignan nyo naman, tatlong ikot pa lang, uhaw na uhaw na ang putragis. <laughs> At yun na nga, pinasahan ang bida, ang nagdadala ng bola of crossover move, Michael Jordan, ipinasa at itinira, wala, sablay, tumalon off. Anong ginagawa mo? <laughs>
Mainit ang ulo ko!
At habang kami naglalaro, biglang may dumating, hindi ko alam kung saan ang galing, at bigla na lang kami ay napahinto.
Kanain nila yung court. 5v5
At sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaprontahan, nagharap ang bida at ang bastos kong kaibigan. <laughs> At sa pagkakataong ito, hindi na ako natutuwa.
Pwede na!
At sila na nga ang may kasalanan, sila pa ang matatapang. <laughs> Gusto niya atang masapak at gusto rin niyang magkaroon ng
15,000! Hindi masasalamat. Bigyan ka dyan! Bigyan ka dyan!
Natatakot kayo? Eh, subukan niya. Hindi ako dayo dito. Dito ako lumaki. Bakit? Taga rito ko ah. Botante ako dito. Aba, bakit? Wala nang uubusin sa akin. Ubus na.
At yun na nga, hanggang sa nahinto na lang kami at pinanood na lang namin sila. At dahil kala nila'y tayo'y dayo, doon lang talaga ako nabarino. <laughs> At hanggang sa Facebook, nakarating ang alitan.